May isi-share ako sa inyo ba? Magandang hapon po sa lahat, mga kapatid ko ni Kristo. Mga kapatid ko kay Kristo Jesus. Uh, ang mga karunungan ng mga debatista ay kamangmangan. Yun ang sabi ng Diyos eh. Kasi ayaw ng Diyos na mag-debate ang tao eh. Magdebate ang tao ba? Gusto ng Diyos ay magkaisa tayo eh. Kaya ang sabi ng ilan na sila lang ang maliligtas, ang kanila lang relihiyon ang pinakauna, mga ganyan-ganyan. Pero yung mga gawain naman, taliwas naman sa utos ng Diyos. Instead na magtuturo sila ng katotohanan, ang tinuturo nila ay mali. E paano natin malalaman ang katotohanan na kung sila nga mismo na may alam sa Diyos, tungkol sa Diyos, ay hindi nila ipamahagi sa atin? Kaya paano tayo maliligtas? Kaya ganun na sinabi ng Diyos na magtulungan kayo sa inyong pananalig, pananampalataya sa Diyos. So wag na kayong mambubulyaw. Sa halip ay pagsumikapan ninyong pagharian kayo ng Diyos upang mabatid ninyo ang kanyang kalooban kung ano ang mabuti, banal, makapangyarihan, totoo at talagang ganap. Kasi ang Diyos ay ano eh, makapangyar- makapangyarihan ba? Kaya ang ilan sa atin, sige lang, hanggang, hanggang diyan lang sa mga kasamaan, eh, kahit pagsabihan mo sila na huwag kang mangangalunya, tapos ikaw naman nangangalunya ka. Pagsabihan mong huwag kang magsinungaling, ikaw naman sinungaling. Pagsabihan mong huwag kang makikiapid, ikaw naman nakikiapid. Pagsabihan mong huwag kang magnakaw, ikaw naman magnanakaw, chismoso, chismosa. Eh, paano tayo maliligtas niyan? Kung ang tinuturo mo ay ikaw mismo din ay, gina, ay ginagawa mo.
Kaya bago tayo magturo sa salita ng Diyos, baguhin muna natin ang ating sarili. Hingin natin sa Diyos ang ating ano, para maligtas din natin ang ating kapwa. Kasi hindi tayo makapagliligtas ng ating kapwa eh, kung gawain nga natin mismo, tayo din ay gawain kasamaan. Kaya sinasabi ng Diyos na patay ang pananampalatayang walang kalakip na mabubuting gawa. E mabuting gawa ba yung pakikiapid? Pangangalunya? Asawa na may asawa, nakipagtalik. Hanggang, hanggang diyan lang kayo kung gusto nyo, wala na tayong magagawa dyan. Hanggang diyan lang kayo sa pakikiapid nyo, pangangalunya nyo. Eh kasi ah, diyan naman kami nagkapera, diyan naman kami nabubuhay eh. Sa ganyan mga pananalita ba. Eh paano yan eh, ang kaparusahan, sinabi ng Diyos na ang kamat- kamatayan ang kaparusahan sa kasamaan eh. Kaya ganun. Kaya matakot na tayo sa Diyos. Tsaka sinabi niya talaga sa mga debatista ha, yung mga hilig mag-debate dyan, magdebate, makipag-away, magpaggulo sa mga ano. Tsaka sinabi din ng Diyos na huwag kayong magpatawag na ama, ama ng sanlibutan, sapagkat ang ama ng sanlibutan ay Diablo o Satanas. Mm-mm. Pero ang gumagawa ng mabuti ay matatawag na mga anak ng Diyos eh. Pero ang gumagawa naman ng masama ay anak ng Diablo o Satanas. Sinabi diretso ng Diyos yan eh. Kaya matakot na tayo sa Diyos. Kaya ganun. Sana meron kayong natutunan sa kunting aral natin ngayon sa Bible sharing. At magpatotoo din kayo. Hmm. Huwag kayong matakot. Saka yung mga mangkukulam dyan, itigil-tigil na natin ang ating pagkukulam, mangkukulam. Kasi hindi kalugod-lugod sa Diyos yan eh. Yung mga witchcraft na yan. Paparusahan ng Diyos yan eh. Ano yan sila eh, espiritu ng kasamaan. Mm. Paparusahan sila ng Diyos eh. Mm. Ha, maghahatol kasi ang Diyos eh. Upang hindi ka mahatulan, itigil mo na yan. Kaya hindi ka makapagtitigil yan eh, kung hindi mo hingin sa Diyos yan eh.
Kaya ganun. Mm. Kaya meron akong kunting nalalaman sa salita ng Diyos. Kaya sinishare ko lang din po sa inyo upang kasi sabi ng Diyos eh, kung hindi mo ipamahagi ang iyong kaalaman, kukunin sa iyo yun at ibibigay sa iba. Ayaw ko namang mangyari sa akin yun, kaya ipinamahagi ko, sinishare ko ang aking kaalaman tungkol sa Diyos na makapangyarihan sa lahat. Sana meron kayong natutunan at ma- magpatotoo din kayo na may totoong Diyos na makapangyarihan sa lahat upang tayo ay maligtas. Tungo sa kaligtasan to mga friend. Ayaw ba ninyo sa tunay na kaligayahan, tunay na kaligtasan, buhay na walang hanggan mga friend?